What if ang bana ang nahibilin sa panimalay? Wa na ba po'y karapatan nga maglipay-lipay? Maayong adlaw ka ni mo, DJ Sam o sa uban nimo mga suking tigpaminaw. Doon na lang po doon takoy i-share nga problema nga akong patambagan sa inyo ha. Itago na lang ko sa pangalang Aljun. 34 anyos ko DJ Sam, minyo, o akong misis, Itago na lang po ito sa pangalang Maika. 29 anyos. Si Maika DJ Sam nagtrabaho sa usa ka bangko. Og ako, wa ako'y trabaho sa karon. Tungod kay ako man ang nag atiman na sa amo ang tulo ka mga anak. Hatod sundo na ako ang mga bata sa eskwelahan. Magluto ko, maglaba ko, manghinlo ko sa panimalay. Basta all around. OFW manggog ko ka ni Addo DJ Sam. Sa Korea ko nagtrabaho dihang mag-uyab palang minimay ka. Apan sa dihang gikasal nami o nagkaanak, iya akong gipaundang sa akong trabaho. Grabe po niya kasi losa DJ Sam. Naami ka ni Addo gamay nga tindahan. Apan pag-abot o tulo sa among mga anak, di na magwanta ang mga trabaho on sa balay. Maunggi undang na lang namo. Ang problema ni DJ Sam, kay kung muuli si Maika sa among balay, magyawyaw siya. Labi pag di niya gusto ang sudan, ug ang mga bata, yang pangkulatahon, apil na pudgo. Apan di na lang nako siya patulan DJ Sam, kay di ko gusto og gubot. Usa ka adlaw ni Ana, birthday sa among silingan. Niadto ko kay gitawag man ko. Naay tagay DJ Sam. Pero bago ko nilakaw, Gisiguro na ako nga humana nga ako mga trabaho on sa panimalay. Ang mga bata humana nagkaligo, humana po doon ka kaon. Hapon to DJ Sam. Timing pod ganiabot ang akong mama og mao ay nagbantay sa mga bata kay niadto ko sa mong silingan. Nag-inom ko DJ Sam pero ginagmay ragod kay di mampod ko anak ka pala hubog. Wa magdugay na batian ako nga niabot ang sakyanan nga gidrive na sa akong asawa. Ko Sam, na ko sa kong mga kainom DJ Sam nga muuli na ko kay niabot na lagi si Maika. Apan na lang ko dihang hampas ang akong ulo sa butilya. Paglingi na ako DJ Sam si Maika di ay grabing yaw-yaw niya. Atubangan pagyud sa mga tao DJ Sam. Di pa kaulawan ko niag taman. Wa daw ko'y kwenta nga pagkabana. Pa-chill-chill ra daw ko. Nakaasara daw ko sa iya ha daw ko'y karapatan nga maglipay-lipay. Kay lagi, usa ko katambay. Sakit kayo sa dughan DJ Sam. Ang mga tao dito na wagod makalihok. Igo ra sa pagtanaw sa ko Kay naa di ay dugo sa kung ulo nga ni Gawas. Niuli ko DJ Sam og dito sa balay, grabe ay ang kulata nako. Na Akong mga anak nang hilak in taon nga naglantaw sa amoa. Bisan akong mama gani DJ Sam, naalang sa kilid. Pero makita na ako sa iyaha nga na luoy gid siya sa kong kahimtang. Ingon si Maika nga magbuwag na lang daw ming duha, kay di na daw siya ganahan sa ako Ah. Ug iuban daw nako na ang akong mga anak kay pabigat daw mi sa iyaha. DJ Sam, lima na mi katuig nga minyo ni Maika. Og sa tinuod lang, grabe gina kong antos sa iyang batasan. Ingon ako sa iya ha kani addo nga magtrabaho ko pero di niya sugtan kay mambabae ra daw ko DJ Sam. Pero klaro ho na ako, ha? Ngawa, ko ha nga wa ko kaagi og cheating issue. Yara ng imagination tanan. Never ko nga nagcheat sa iya ha DJ Sam kay gihigugma na siya pag-ayo. Ingon man ang akong mga anak. Grabe gid yung batasan DJ Sam. Ingon gani ang mga silingan nga mula kaw na lang daw ko. Kay kay baw daw silang tanan kung unsa ang pagtrato ni Maika sa akua. a. Ako mga sinina DJ Sam iyang gipang sunog. Kay lagi, iya haman daw tong kwarta ang gipalit ni Adto. Mao to DJ Sam, wa gid ko makaantos og nilarga na lang ko, uban ang akong tulo ka mga anak. Di man ako pwedeng ibili niya kay basin unsaon pa niya DJ Sam it kayo ang gibuhat ni Maika sa ako Gibuhat man unta nako na ang tanan. Apan di gud niya makita og ma-appreciate. Gipalangga na ako siya DJ Sam ug never na ako siyang gipasakitan. Kay lagi nahigugma ko niya og asawa na ako siya apan wa niya gikalipay ang tanan. Naami ro na sa bukid no na sa ako mga anak DJ Sam. Ingon pa ako mga ginikanan, hatagan daw na akong chance ang among kaminyoon kay luoy daw ang mga bata. Apan unsaon man ako paghatag DJ Sam. Di mangani gusto si Maika nga makita ang among mga dagway. Di hang milarga mino magtulon magtulo na kabuan, pero wa siya mitawag bisan ka Para istoryahon lang man ang akong mga anak. Makaingon na lang ko DJ Sam og baka ko sa akong kaugalingon. Unsa day siya nga klase nga pagkainahan? Gahi kaayog isog nga wa sa lugar. Balak na ako nga mubalik na ko sa Korea, DJ Sam, inigraduate sa akong panganay sa grade 6. Pero naglibog ko kung tama ba nga akong buhaton. Tama ba nga akong mamahimong desisyon. Para sa inyong ha, unsa man ang inyong ika-advise sa ako ha. Palihog na lang kong butang sa comments section. Dini na lang kutob DJ sa mga akong ishare nga istorya. dagan kayong salamat sa pagbasa. Imong sender... aljon